Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Nagbigay inspirasyon at kagalakan sa mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan ang isinagawang tanging pagtitipon sa distrito ng Sentral. Ang buong detalye sa report ni kapatid na Jem Gico.
Ang mga nasa pagsamba ng kabataan ang susunod na henerasyon ng mga kaanib na katandaan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya naman mahalaga ang gampanin ng mga may tungkulin sa pangangalaga ng mga mumunting kapatid na Iglesia ni Cristo. At bilang kahayagan nito, ang Distrito Eklesiastiko ng Sentral ay nagsagawa ng isang tanging pagtitipon dito sa lokal ng Luzon Avenue.
Ang pagtitipong ito ay pinangasiwaan ni Kapatid na Diosdado Dades, tagapangasiwa ng distrito.
Itinuro din nila na dapat maging masunurin tayo sa aral at utos ng ating Panginoon Diyos.
Sa panahon ngayon na ang teknolohiya ay bahagi na ng ating pang-araw-araw na pamumuhay at ang social media ang libangan ng karamihan, lubhang mahalaga ang gampanin ng mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan upang maturuan, maingatan at hindi madala ng maling impluwensya ang mga kabataang Iglesia ni Cristo.
Pinakapangunahin na magawa ng isang guro sa pagsamba ng kabataan ay ang magturo sa panahon ng mga pagsamba. Subalit hindi humahangga sa pagtuturo sa panahon ng mga pagsamba, kundi sa pagsubaybay, pagtatagubilin, at pagkausap sa mga kabataang nasasakupan.
Sa pagkakatipong ito, higit na nauunawaan ng mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan ang lalim ng kanilang pananagutan sa pangangalaga sa mga kabataan upang lumaki sila sa tamang landas, may matatag na pananampalataya at laging nagbibigay ng kagalakan sa Diyos. Kaya sila ay taos-pusong nagpahayag na laging magtatalaga sa pagtupad ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanila.
Dapat po na magkaroon ng matibay na pundasyon ang mga kabataan sa kanilang murang edad. Kaya, ang palagi pong dapat na pagtuunan nila ng pansin ay ang pag-aaral po nila. Lalo na po ang pagkaalam ng lubos sa mga aral ng ating Panginoong Diyos.
Mula po rito sa Lungsod Quezon, ako po si kapatid na Jem Gico para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Ang isinagawang Evangelical Mission sa distrito ng La Union at special gathering sa distrito ng Northeast California.
At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.